Yanamu abuka. Natutulog ang tatay mo. Ang pag-i'rab ng yanamu, fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahirah. Ang yanamu, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansob at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. Abuka, abu, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-wawu li'annahu minal asma'il khamsati wa huwa mudaf. Ang abu sa abuka, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang waw dahil siya ay kabilang sa al-asma'ul khamsah at siya ay mudaf. Al-kafu damirun muttasilun mabniyun 'ala al-fathi fi mahalli jarrin mudafun ilayh. Ang kaf, siya ay damirun muttasil, damir na nakadikit, siya ay mabni sa patha. Ang kanyang kinalalagyan ay majrur dahil siya ay mudafun ilayh.